Balakubak. Mga sintomas, sanhi, pag-iwas at paggamot. Ang balakubak ay isang talamak na karamdaman, na makabuluhang nakakaapekto sa rehiyon ng anit at nailalarawan sa pamamagitan ng paglitaw ng mga maliliit na puting natuklap sa anit. Bagamat ang balakubak ay hindi nagdudulot ng malubhang problema, ang paulit-ulit na paglitaw ng balakubak ay maaaring nakakahiya para sa taong nag-aalala. Mga sintomas. Kung paulit-ulit kang makakita ng maraming puting natuklap sa mga balikat o sa bahagi ng balikat ng iyong kamiseta at nakakaranas ng matinding pangangati sa paligid ng anit, lalo na sa panahon ng pagbabago ng panahon, malamang na ikaw ay dumaranas ng balakubak. Mga sanhi. Maaaring magkaroon ng balakubak dahil sa kakulangan ng wastong pangangalaga sa buhok, side effects ng ilang shampoo o produkto ng pangangalaga sa buhok, seborrheic dermatitis, na ilalarawan ng mga scaly red-colored patches sa anit, dry o oily skin, eczema, sobrang stress, hormonal changes. Mga side effect ng malalang sakit tulad ng HIV o Parkinson's disease, isang sakit ng nervous system na nakapipinsala sa paggalaw ng katawan ng tao, at gayon din sa malamig na kondisyon ng panahon. Pag-iwas at paggamot. Makokontrol mo ang balakubak sa pamamagitan ng paglalapat ng alinman sa mga sumusunod na paggamot. Isa, ang therapy na kinasasangkutan ng pagbabalat at kasunod na pagpapalakas ng anit ay maaaring makatulong sa kumpletong pag-aalis ng balakubak. Ang therapy ay binuo sa tulong ng mga highly operative na antifungal na sangkap na naglilinis sa anit at umayos sa paglaki ng fungi na Malassezia sa isang normal na antas. Ito ay tumutulong sa pag-aalis ng matinding makati na sensasyon at ang mga minutong puting natuklap sa paligid ng rehiyon ng anit. Nilalayon din ng therapy na magbigay ng sapat na nutrisyon sa buhok. Ang therapy na ito ay nakakatulong sa pagyupi ng mga naapektuhan ng balakubak na hibla ng buhok kasama ang kasunod na pagpapalakas at proteksyon ng mga follicle ng buhok. Kung ang balakubak ay sanhi dahil sa isang madulas na anit, ang therapy na ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa regulasyon ng hindi kailangan at labis na antas ng langis. 2. Upang gamutin ang balakubak, maaaring makatulong ang isang therapy na naglalayong linisin at balansehin ang anit. Ang paggamot na ito ay nagsasama ng pinaghalong natural na mga langis na tumutulong sa kasunod na pagpapakain ng anit. Tinutulungan ng therapy ang iyong buhok na maibalik ang nawalang sigla nito. Karagdagang rekomendasyon. Kasama ng mga nabanggit na therapy, maaari ka ring gumamit ng ilang partikular na produkto na maaaring makatulong din.
Isa. Ang mga anti-dandruff lotion ay naglalaman ng malusog na dami ng mabisang sangkap na naglalayong alisin ang makati na sensasyon sa anit kasama ang kasunod na pag-aalis ng balakubak. 2. Maaari ka ring gumamit ng anti-dandruff shampoos sa regular na batayan na tumutulong sa pag-alis ng balakubak at pagpapalakas ng anit. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang doktor at magtanong ng isang libreng katanungan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.